Ano po ang isa sa mga sinasabing kasinungalingan nitong si Epipanio Labrador? Panoorin po natin.
At kahit sa Google, masasearch niyo po yan. Isang kulto po ang reliyon na to.
Ang sabi ni Epipanio Labrador, kahit daw sa Google kung i-search yan, ang Iglesia ni Cristo raw ay kulto. Ito kaya ang sinasabi ni Epipanio Labrador ay kasinungalingan o hindi totoo? I-search natin ang Iglesia ni Cristo sa Google. Iglesia ni Cristo is an independent, non-Trinitarian Christian church founded in nineteen thirteen and registered by Felix Manalo in nineteen fourteen as a sole religious corporation of the insular government of the Philippines. I-click din, nat-, i-click din po natin yung Wikipedia kung anong nakasulat doon. Iglesia ni Cristo, abbreviated as I N C, is an independent, non-Trinitarian Christian church founded in nineteen thirteen, registered by Felix Manalo in nineteen fourteen as a sole religious corporation of the insular government of the Philippines. Ngayon, Epipanio Labrador, nasa na sinasabi mong kulto na sinasabi ng Google na makikita mo sa Google pag sinearch mo? Nagsisinungaling ka na naman. Nagsasalita ka na naman ng hindi totoo. Mga kapatid, mga kababayan, bakit ginamit natin yung Google? Yan ba'y basihan ng ating paniniwala at pananampalataya? Hindi po. Gusto lang nating patunayan na hindi totoo ang sinabi ni Epipanio Labrador. Ang pinakatanging saligan at basihan ng ating paniniwala at pananampalataya ay ang Biblia. Kaya sino man ang magsabing ang Iglesia ni Cristo ay kulto, kailanman hindi kami maniniwala. Hindi tayo maniniwala, mga kapatid, sapagkat ang Iglesia ni Cristo walang tanging saligan sa ating pananampalataya kundi ang mga banal na kasulatan. Wala nang iba. Kung gumagamit man tayo ng mga referensya, ay upang patunayan natin ang katuparan ng mga salita ng Panginoon Diyos na nakasulat sa Biblia. Kaya, ang mga nakakapakinig ngayon ng mga haters ng Iglesia ni Cristo, pagka sinabi niyo ang Iglesia ni Cristo ay kulto, sinungaling kayo, sapagkat hindi niyo alam ang kahulugan ng kulto. Ang Iglesia ni Cristo kailanman ay hindi magiging kulto, sapagkat tanging Biblia ang aming pinakasaligan sa aming pananampalataya at wala ng iba.